Three days akong halos bulag dahil sa maling pagsuot ng contact lens. twenty ten pa ako nagsusuot ng colored contact lenses. I'd wear them to taping for twelve, fifteen hours. Minsan nga expired yung suot ko, okay lang, walang issue. But a few months ago, after wearing my colored contact lenses for about twelve hours, nakaramdam ako ng konting pain sa mata. But I thought it's just normal, pagod lang. So tinanggal ko yung contact lenses ko before going to sleep at natulog na ako. Then at around three A M, nagising ako to the most excruciating eye pain in my entire life. Sobrang sakit. Sa sobrang sakit, kailangan akong dalhin sa E R at around five A M. Binigyan ako ng gamot and I was sent home at around seven. Pero pagdating ng eleven A M, sobrang sakit ulit, hindi ko kinaya, binalik ako sa E R. They had to increase my pain medication. So for the next three days, halos hindi ko madilat yung mga mata ko sa sobrang sakit at maga. I was taking one thousand milligrams of paracetamol, alternating with four hundred milligrams of ibuprofen every six hours for three days and still, ang sakit-sakit pa rin. It turns out, meron pala akong corneal abrasions or malalaking gasgas sa magkabilang cornea or yung parte ng mata kung saan nakapatong ang contact lens. Maximum eight hours lang dapat sinusuot ang contact lens. At hindi ko namalayan na expired na pala yung gamit ko that day. Pero pumalag pa rin ako. Sa tagal-tagal ko nagko-contact lens na sinusuot ko mga twelve, fifteen hours sa taping, tapos minsan expired pa. Bakit ngayon lang nangyari to? Well, kahit ano pa ang excuse ko, hindi pa rin mawawala ang bottom line na naging irresponsable ako. Masyado ako naging kampante kasi for many years, walang masamang nangyayari. So ayun, nagkaroon ng emergency at napilitan ako magpakonsulta sa ophthalmologist or espesyalista sa mata. At ang sabi ng doktor, ang contact lens kasi, pag suot mo siya, nababawasan niya yung daloy ng oxygen papunta dun sa cornea. So para siyang naka-face mask. Di ba pag naka-face mask ka, nakakahinga ka naman, pero hirap. Hindi pala one size fits all ang contact lens. So para makahinga ng maayos ang cornea, dapat maganda ang fit at material ng contact lens. Kung hindi, para siyang nasasakal. And if every day for more than eight hours parang nasasakal yung mata natin, hindi maiiwasan na baka magkaroon ng complications or damage over time. After seven days, gumaling naman yung mga sugat ko sa mata. Pero sabi ng ophthalmologist ko, napakaswerte ko daw dahil sa laki ng mga sugat ko sa mata, pwede ako magkaroon ng mga peklat or mga puti-puti sa paningin ko habang buhay. Buti na lang naagapan agad at hindi ako naging pasaway sa paglagay ng gamot na nireseta nila. So if you are like me, a regular contact lens wearer, na minsan lumalampas sa eight hours a day ang pagsuot at minsan din nakakalimutan yung expiry date ng contact lens, huwag mo paabutin sa level ko na bigla ka na lang magigising na may sugat ka na sa mata at kailangan mo tumakbo sa E R dahil sa sobrang sakit. Magpatingin at magpa-advise sa ophthalmologist para maalagaan ng tama ang mga mata mo.